Sa pinakabagong kaalaman mula sa Vatican, kinumpirma ng opisyal ng tagapagsalita ng Simbahang Katoliko na ang Santo Papa ay nasa kritikal na kondisyon. Ang higit na one point three bilyong Katoliko sa buong mundo ay nag-alay ng panalangin para sa kanyang kalusugan, habang ang buong mundo ay nag-aabang sa anumang opisyal na anunsyo. Mahalagang maunawaan natin kung ano ang magiging proseso sakaling kailanganing maghalal ng bagong Santo Papa. Sa video na to, ating susuriin ang detalyadong proseso ng pagpapalit ng Santo Papa, ang makasaysayang kahalagahan nito, at kung paano ito nakakaapekto sa pananampalatayang Katoliko sa buong mundo. Kaya manatili hanggang dulo upang lubos na maunawaan ang bawat hakbang sa sagradong tradisyon na ito. Ang proseso ng pagpapalit ng Santo Papa ay isang tradisyong may higit sa isang libong taon. Ang Simbahang Katoliko ay may detalyado at sagradong pamamaraan para sa pagpili ng bagong lider ng pananampalataya. Ito ay tinatawag na conclave. Ngunit bago pa natin talakayin ang eksaktong proseso, balikan muna natin ang kasaysayan kung paano nagsimula ang ganitong sistema ng pagpili ng Santo Papa. Noong unang panahon, ang Santo Papa ay pinipili ng iba't ibang grupo sa loob ng simbahan, kabilang ang mga obispo, pari at maging ang mga Kristiyanong mamamayan. Ngunit noong one thousand fifty-nine, ipinatupad ni Papa Nicholas the Second ang sistemang eksklusibong nagpapahintulot sa mga kardinal na bumoto sa conclave. Mula noon, ito na ang naging opisyal na paraan ng pagpili ng Santo Papa. Paano nga ba nangyayari ang pagpapalit ng Santo Papa? Kapag pumanaw ang Santo Papa o kusang loob siyang nagbitiw, maglalabas ng opisyal na pahayag ang Vatican upang ipabatid sa buong mundo ang kasalukuyang sitwasyon. Ang pagbibitiw ng isang Santo Papa ay napakadalang, kaya't ang mas makaraniwang dahilan ng pagpapalit ay ang kanyang pagpanaw. Kung ang Santo Papa ay pumanaw, mayroong siyam na araw ng pagluluksa na tinatawag na Novemdiales. Sa panahong ito, patuloy ang pananalangin para sa kaluluwa ng yumaong Santo Papa at inihahanda rin ang proseso ng pagpili ng kanyang kapalit. Sa panahong ito, nagtitipon ang kolehiyo ng mga kardinal upang talakayin ang mahalagang bagay tungkol sa simbahan. Kabilang dito ang pamamahala sa Vatican sa pansamantalang panahon bago maihalal ang bagong Santo Papa. Ang mga kardinal na may edad na hindi lalampas sa eighty years ay may tungkuling dumalo sa conclave upang bumoto sa susunod na Santo Papa. Karaniwang nagtitipon sila sa Vatican matapos ang panahon ng pagluluksa. Mahigit isandaang kardinal mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ang lumalahok sa prosesong ito. Ang conclave ay ginaganap sa Sistine Chapel sa loob ng Vatican. Isinasalang-alang ang mga kardinal ang iba't ibang kandidato at pagkatapos ay bumoboto sa pamamagitan ng isang lihim na balota. Mahigpit na ipinagbabawal ang anumang komunikasyon sa labas upang matiyak na walang impluwensya mula sa ibang tao o institusyon. Ano nga bang proseso ng pagboto? Kailangan ng isang kandidato na makakuha ng two-thirds na boto upang manalo. Kung walang nakakuha ng kinakailangang boto, patuloy ang pagboto hanggang sa may maihalal. Matapos ang bawat botohan, sinusunog ang mga balota. Itim na usok, walang nanalo. Ibig sabihin ng puti na usok, may bagong Santo Papa na. Ang seremonyang ito ay sinusubaybayan ng buong mundo dahil ang paglabas ng puting usok mula sa Sistine Chapel ay nangangahulugan ng pagkakahalal ng bagong Santo Papa. Isang makasaysayang sandali na palaging inaabangan ng milyong-milyong Katoliko.
Kapag nahalal na ang bagong Santo Papa, siya ay tinatanong kung tinatanggap niya ang pagiging obispo ng Roma. Kapag pumayag siya, pipiliin niya ang kanyang bagong pangalan bilang Papa. Ang pagpili ng pangalan ay may malaking kahalagahan sapagkat sumasailalim ito sa kanyang magiging direksyon bilang lider ng simbahan. Pagkatapos nito, lalabas ang Kardinal Protodikon sa balkonahe ng Saint Peter's Basilica at ihahayag ang makasaysayang mga salitang Habemus Papam na nangangahulugang mayroon na tayong Papa. Ang bagong Santo Papa ay bibigyan ng seremonyal na kasuotan at magpapahayag ng kanyang unang basbas sa buong mundo na tinatawag na Urbi et Orbi. Mula sa sandaling iyon, opisyal na siyang tinuturing bilang pinuno ng Simbahang Katoliko at magiging tagapagpatuloy ng misyon ng kanyang mga naunang Santo Papa. Ano nga bang epekto ng bagong Santo Papa sa buong mundo? Ang Santo Papa ay hindi lamang espiritual na pinuno ng Simbahang Katoliko, kundi rin isang makapangyarihang boses sa pandaigdigang usapin. Ang kanyang mga desisyon ay maaaring makaapekto sa politika, kapayapaan at diplomatikong relasyon ng iba't ibang bansa. Dahil dito, ang pagpili ng bagong Santo Papa ay may malalim na implikasyon sa buong mundo. Sa kasalukuyang kalagayan ng Santo Papa, patuloy tayong maghintay sa opisyal na mga balita mula sa Vatican. Ang proseso ng pagpili ng bagong Santo Papa ay isang sagradong tradisyon na may malalim na kahulugan sa Simbahang Katoliko. Patuloy tayong manalangin para sa kalusugan ng Santo Papa at sa gabay ng Diyos sa simbahan sa panahong ito ng pagsubok. Kung nais mo pang malaman ng iba pang mahalagang impormasyon tungkol sa ating pananampalataya at mga kasalukuyang kaganapan, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kaalaman Studios at i-click ang notification bell para lagi kang updated.